Idol, oh. Oh. Baha na din naman dito. Ah, Bilgara, Prensa Uno. Compound, Bilgara. Ano ba nasamba dito yung barangay natin dito? Di ba magagawa ng paraan yan? Oh, tingnan mo naman yung tsura sa bahay namin, oh. Oh. Lagi na lang nagsiswimming. Pwede kayo pumunta dito anytime, swimming pool. Ah, hindi na naman ako nakapasok, oh. Oh, kaya hindi ako makapasok sa construction, kaya andito ako ngayon, oh. Naghukay. Oh. May prensa to. Lahat kasi ng may ano to, Bilgara, Prensa Uno. Tapat ng Prensa Court. Oh. Yung itsura sa bahay namin, oh. Lagi na bumabaha. Hindi ba magagawa ng paraan ng ating pamahalaang barangay ito? Ayan, oh. Hinukay na namin to, mga gar, oh. Oh, para makapasok yung tubig dun sa kabila. Lagi lang tayo binabaha. Ano ba yung buhay ito? Ano bang buhay? Ano ba tong ano bang compound to? Lagi lang nagsiswimming. Ha? Yung hindi na gumagana sa tusang dun eh. Hindi, si baka sinara dun sa pinakandulo. Barado na yan eh. Oh, ano bang... Ayun mga garo, yung tusang dito, garo. Tingnan nyo kung ganong kalaki at ganong kaliit. Wala, lagi na lang swimming pool. Sinuksok ko na. Barado nga doon, bumabalik lang. Galing ako dito. Ay mga garo. Ang tusang dito, ayun ang tusang dito. So nga lang, mga kapakaliit. Ayun lang oh. Umiipon lang. Umiipon lang mga idol. Ayun oh. Lagi na lang, lagi na lang may ano. Susungkitin ko mga idol ah. Susungkitin ko yung ano dito. Ay, ito mga idol oh. Yung tusang dito, ayun oh. Ayan, tusang dito, puno rin oh. Ayan. Oh, kaya lahat ng bagsak sa kalsada, doon sa kalsada, kaya sa taas, dito lahat sabi ng bagsak mga idol. Oh. Tingnan mo naman oh. Swimming pool na naman sa amin oh. Buhay talaga to oh. Nangungupahan na lang kami. Nangungupahan lang kami. May swimming pool pa kami. Oh. Libre lang dito. Pumunta lang kayo. May Bilgara Street compound. Ay nako. Malapit lang to sa Prensa Court. Prensa Uno. Kunting lakad lang. Ito po yung mga cottage namin, mura lang, ayun oh. Cottage. Yan.